Anong ganap sa mundo ng showbiz? Sa kabila ng edad at mahigit isang dekadang pagsasama, handa nang maglakad sa altar si Mommy Dionisia Pacquiao kasama ang longtime partner niyang si Michael Yamson. Sa pinakabagong episode ng vlog ni Bernadette Sembrano nitong linggo, ikasampu ng Agosto, diretsahang tinanong ng kapamilya journalist ang dalawa kung may plano silang magpakasal. Mabilis na sumagot si Michael ng, “Yes. Oo naman,” na agad ikinangiti ni Mommy D. Ayon sa ina ng pambansang kamao Manny Pacquiao, matagal na nilang napag-usapan ang kasal at mayroon na silang wedding ring.
Kinasal na ba kayo?
Hindi pa.
Hindi pa.
Nakasal ba kayo?
Mm.
Wala pa, wala pa.
Wala pa.
Plano niyo ba ikasal?
Yes, oo naman, oo naman.
Nagplano naman mi.
And
Mayroon ng gani may wedding ring.
May wedding ring.
Ibinahagi rin ni Mommy D ang matamis na pangako ni Michael, “Patunayan ko sa'yo, kamatayan lang hiwalayan natin."
Ang ating pagsama habang buhay, magsasama tayo. Sino mauna, mauna. Ah, kontento na ako sa pag-alaga mo sa akin. Bilib ako sa iyo. Love na love kita. Love na love ni mo ako.
Lampas labing isang taon na ang kanilang relasyon at sa kabila ng malaking agwat sa edad at samot-saring intriga, nananatiling matatag at masaya ang pagsasama nila. Para kay Mommy D, mahalaga raw na manatiling bukas ang puso sa pag-ibig, anuman ang edad. Sa wakas kaya ay matutuloy na ang kasalang matagal nang inaabangan ng publiko?